Sobrang lungkot mo ba ngayon? Dahil biglaan ang hindi pagpaparamdam na sa iyo ng mahal mo? Simula nung nag-away kayong dalawa at hanggang ngayon ay hindi na siya tumatawag, text o chat sa'yo. At palagi ka na lang naghihintay na tawagan, e-text o i-chat niya. Pero wala talaga dahil sa napakataas ng pride niya. At gustong gusto mo na siyang makausap pero ayaw mo na ikaw ang mauna na kukontak sa kanya. Kaya may ituturo ako sa inyo na paraan para siya ay tatawag at magpaparamdam sa iyo ngayon mismo at isa itong gabay para magkaayos kayong dalawa ng partner mo. Basta dapat positibo ka sa mga ganitong pamamaraan at 100% ang tiwala mo sa mga ganitong usapin. At paniguradong tatawag siya sa iyo instantly pagkatapos mong gawin ang ritual na ito. Basta gawin ito sa mabuti at hilingin ng buong puso. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng papel at panulat, isulat sa papel ang pangalan at apelyido niya ng 3 beses. At sa ibaba ng kanyang pangalan, isulat mo ang contact number niya o kahit na anong contacts na meron ka sa kanya. Isulat mo lamang ito ng isang beses at kung hindi mo naman alam ay okay lang basta masulat mo ang pangalan at apelyido niya ng 3 beses. At sa ibaba ng contact number niya, isulat mo call and text me now. At pagkatapos, maglagay ka ng kaunting asin dyan sa papel na sinulatan mo at isang butil na bawang. Pwedeng balatan at pwedeng hindi balatan. At pagkatapos, sabay mong ibalot ang asin at ang isang butil na bawang sa papel na sinulatan mo at ilagay ito sa palad mo, kimkimin mo ng mabuti, mag-focus at mag-concentrate ka, ilapit sa baba mo at ibulong mo ang makapangyarihang salitang ito. Pangalan at apelyido, sa kapangyarihan at tulong nitong ritual, ikaw ay tatawag sa akin ngayon mismo. Ibulong mo lamang ito ng 3 beses. At pagkatapos, ilagay itong ritual sa maliit na plastic o ziploc kung anong meron ka ay pwedeng gamitin at dalhin ito kahit saan ka man magpunta. At kung saan nakalagay yung cellphone mo, kung nilagay mo sa bag mo, ay itabi mo lamang itong ritual. At kung nasa bulsa mo, pwede mo rin itong ilagay sa bulsa mo katabi ng cellphone mo. Basta dapat walang makakakita at makakaalam nito. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.